May kanya-kanya tayong paraan paano magsabi ng mahal kita. I love you sa Ingles, Aishiteru sa Japanese, Saranghae sa Korean. Pero para sa isang katulad kong manunula, sasabihin kong tila sing liwanag ng mga tala ang ningning sa iyong mga mata, mga ngiti na hindi kayang ikubli ang sayang nadarama sa tuwing tayo'y magkasama, mga labi na siyang laging nagsasabing mahal kita. Sa piling mo'y walang nadaramang pangamba, ikaw ang siya sa aking nagpapakalma, ang aking pahinga. Daig ng iyong bawat gawa, ang lahat ng salita patungkol sa pag-ibig. Ikaw ang aking laging bukang bibig. Hindi ka maaaring maikumpara sa iba. Tanging ikaw lang ang aking tinatangi at nag-iisa. Sabihin man nila na madaming isda sa dagat, wala silang binatbat sa'yo sapagkat hindi ako nahulog sa'yo sa unang tingin, kundi sa puso mo't pagkatao ang siyang di ko inakalang mamahalin. Wala naman akong ibang hinahangad. Ikaw ang pag-ibig na hindi ko hiniling pero natupad. Tandaan mo na hindi ko ipagpapalit ang tulad mo sa kahit anumang bagay sa mundo. Pangakong hahawakan ko ang mga kamay mo sa mga panahong ikaw ay napapagod at natatakot. Palaging nasa tabi mo kapag ika'y dinadalaw ng lungkot. Hindi ako mawawala sa'yo sapagkat sa mundong puno ng walang katiyakan, pag-ibig mong bigay palagi kong panghahawakan. Ngayon, hanggang sa mga susunod na hindi mabilang na kinabukasan, mamahalin at pipiliin kita palagi. Sinta.